Samantala, tiniyak ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na makatatanggap ng honorarium ang mga guro at DepEd personnel na nagsilbi bilang electoral board ngayong BSKE. May detalye si Jay Lagang ng PTV Davao. Matapos bumoto sa Daniel R. Aginaldo National High School sa Matina, Davao City, kinumusta ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang sitwasyon ng mga electoral board sa naturang voting center. Dito ay nagpasalamat si VP Sara sa serbisyo ng mga teaching at non-teaching personnel sa ginanap na barangay elections. Ayon kay VP Sara, magpapatuloy ang monitoring ng DepEd sa kanilang mga tauhan hanggang sa maibigay na ng Commission on Elections ang pinipisyo para sa mga DepEd personnel. Honorarium ng ating mga teachers na mag-serve ngayon ay uh, nasa kamay ng mga kom nasa kamay ng COMELEC at yung uh, command center nila ay magko-close lang hindi pagkatapos ng eleksyon kundi pagkatapos ng pagbigay ng honorarium sa mga teachers. Tiniyak rin ni VP Sara Duterte na may matatanggap na legal assistance ang bawat DepEd personnel na mahaharap sa kaso o reklamo dahil sa kanilang serbisyo sa barangay elections. Tinulungan tayo ng COMELEC at ng Public Attorney's Office na meron kaagad representation ang mga teachers natin kapag uh, merong um, silang kaso na gusto i-file o merong threats uh, sa kanilang buhay. Meron silang uh, legal support. May binipisyo rin ang mga DepEd personnel na nagtamo ng injuries habang ginagampanan ang kanilang tungkulin sa barangay eleksyon. At lahat ng personnel ng Department of Education ngayon kapag uh, meron silang um, na aksidente sila ay pwede silang mag-claim uh, sa GSIS ng accident uh, insurance nila. Matapos ang pagboto ay susunod na aatupagin ng mga electoral board ang canvassing o ang pagbibilang ng boto. Nauna nang ipinagputos ng kagawaran ng edukasyon na maaaring magpatupad ng asynchronous classes ang mga paaralan bukas, October 31 at sa November 3. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang. Para sa bayan